Eto.
Magsikap na mabuti. Eh, ano po yan? Magsikap ng mabuti. Magkamali pa sila. N-A-N-G po ha. Hindi N-G ha. Kasi po ang N-G ang sumusunod sa N-G noun. Ang N-A-N-G ang sumusunod adjective o adverb.
Ay.
Ah.
Ano mo nakahalata nito? Ekonomista. Si JC Punong Bayan.
Punong bayan.
Siya ang nakahalata nito.
Hmm.
At ang ginawa niya, kinorek niya na lahat.
Doon lang din, same line, magsikap na mabuti at nang guminhawa tayo.
Hmm.
May pagsisi. Parang sinasabi nila na hindi kasi kayo masipag, kaya hindi tayo
Tamad ka kasi.
Oo, kaya pala kayo mahirap.
gumiginhawa.
Ano, parang kulang pa po ba yung aming sipag?
Oo. Oo, kasalanan niyo yan, magsikap na mabuti para guminhawa tayo.
Hmm. Hmm.
So, sinasabi nila, kapag leadership nila, dapat kayo bahala dyan, hindi kami.
Nasaan na ba yun? Kayo muna.
Oo, galaw kayo.
Tapos galaw-galaw muna kayo.
Ang brand of governance daw po kasi nila, pagalitan yung mga Pinoy.
Oo.
<laughs> Oo, ayun na, magsikap ka nang guminhawa tayo, tapos dun sa baba, tangkilikin natin sariling atin kesa sa iba yung inuunan <laughs> ninyo dyan.
At mag-utos. Utusan.
Teka, tanong ko sa kanila, Andrew, eh anong gagawin nyo?
Pakialamera yarn?
Ano, sitting pretty kayo dyan, nagsisweldo, binibigyan kayo ng sweldo ng bayan.
Oo.
Eh kayo kaya nahan dyan, eh para magtrabaho kayo.